For today's video, ituturo ko sa inyo kung anong mga function ng mga nakasulat na to sa remote. Ipapakita ko sa inyo kung anong at kung para saan ang mga button na ito. So, unahin na natin tong mode. Itong mode, dito nyo makikita kung naka-cool or naka-fan lang yung aircon ninyo. At ito kung naka, parang ano lang rin siya, nakapatay lang rin yung, parang naka-fan lang din siya, naka-heat. At ito naka automatic. So, i-call natin siya. Tapos itong gentle, papakita ko sa inyo kung anong function nito. Ang function niya ay magsasara ng ganyan yung itong inner swing niya para hindi direct sa inyo yung hangin. So, ibalik na natin siya. Mag-open siya ulit. Tapos, itong eco. Ito lang lagi kong ginagamit guys para makatipid siya sa kuryente, itong eco. Mag-eco lang siya kung ang set ng temperature natin is twenty-six. Pero kung naka twenty-four siya, hindi. Kita nyo. Pero pag pinindot natin tong eco, yan, nakaganyan siya, twenty-six lang. Tapos may nakasulat na eco. Ganyan lang ang set nyo para makatipid kayo sa kuryente. Itong ibang button, hindi ko na to ginagamit. Ito lang eco. Tapos naka cool lang na mode. Tapos ito pala. Itong swing na to, up and down siya. Ito mag up and down. Kita nyo ba guys? Ayan. Nag-up siya. Then magda-down siya.
Yan ang gamit ng itong mode na to. Tapos ito namang isa, ang gagalaw naman sa kanya na swing, itong nasa loob. Magle-left and right siya. Yan. Kita nyo ba guys? Yun ang function nito. Tapos ito, up and down na to. Ito yung temperature niya. Yan. Tapos pag i-stop nyo yung mga swing, click nyo lang ulit. Yan. So, ayun guys yung mga common lang na ginagamit ko sa remote ng aircon namin. Ang brand niya pala ay T L C Inverter. Yan. Sana may natutunan kayo sa video na to guys. At pwede bang pa-subscribe na rin ako. At papindot ng notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload natin video. Salamat!